Guys, so nandito ako sa taas ngayon at saka yung kasama ko dito, yung kaong tree. Dito. Dito ngayon ay gumagawa kami ng kaong wine. Ito ay tinatawag na saan. Ito. Oh. Ito yung ginagawa namin dito kapag yung mga ano, saan. At isa, kailangan natin yan pukpukin para lumalabas yung katas nito para magawa-gawa ng saan wine or kaong wine. Ito. Kailangan natin yan pukpukin. Dandahan lang kasi kapag malakas ng pagpukpukpok, mamamatay ito. Yung tinatawag na saan. Ito, ito yung bunga niya. Tapos ito naman yung ano dito, subok. Kailangan natin yung pukpukin para lumalabas yung katas. Tapos itatabyugin natin ng ganito para maraming mag ano ng katas ng kaong or saan.